Matalino man ang matsing, ngunit sa kasinungalingan, nabibisto din. Sa isang pambihirang pagkakataon, mukhang nabuko ng araw ang orihinal na plano ng ilang mga ahensya ng gobyerno para idiin ang Vice President na si Sara Duterte matapos ang naging controversial interview ng N B I Director na si Jaime Santiago kung saan di umano'y pinaniniwalaang nadulas at ibinuking nito sa publiko na ang may punot dulo ng dahilan kung bakit ipinasubpina si Vice President Sara Duterte ang First Lady na si Liza Araneta Marcos. Pinuputakte ngayon ng samot-saring komento sa social media ang naging controversial interview ng sariling direktor ng National Bureau of Investigation na si Jaime Santiago kung saan sa isang programa ng veteran journalist na si Ted Failon. Tila nadulas ito at nabanggit ang pangalang First na tila pinaniniwalaan ng maraming netizen na ito'y tumutukoy sa unang ginang na si Liza Araneta Marcos na di umano'y promotor raw ng panggigipit kay Vice President Sara Duterte.
Follow for more.
Ito ang naging sentimiento ng taong bayan sa naging viral vlog ng well-known D D S na si Banat By, kung saan tahasan itong sinabi na mukhang mahihirapan ng araw i-deny pa ng N B I Director na si Jaime Santiago ang mga akusasyon ng maraming netizen at kanilang suspetsa na wala raw talagang ibang taong nasa likod ng panggigipit kay Vice President Sara Duterte kundi ang mga Marcos at Romualdez, partikular na ang unang ginang na si Liza Araneta. Panoorin ang full video kung saan booking na at hindi na maitatanggi pa ng N B I Director na si Jaime Santiago ang akusasyon ng maraming netizen na isang makapangyarihang tao ang nasa likod ng di umano'y panggigipit kay Vice President Sara Duterte. Suspetsa ng maraming tao, tumama na ang unang ginang ang siyang tila posibleng nasa likod ng lahat ng paninira at di umano'y akusasyon kay V P Sara. Narito't panoorin ang full video.
So meron pong ah, ano no pagpapaliban dito po sa naturang ah, ma- supposed to be po imbitasyon kay V P Sara. Ito ho bang December eleven na inyo pong itinakdang ah, imbitasyon ad testificandum ay huli na po ito kung sakasakali po o meron pa hong palugit na isa pa?
Ah, de- depende po sa mangyayari sa December eleven. Kung ah, mayroong pasabi again si First, ah, si
Sino? Sino? Tinatanong dito, ano yung tinatanong?
Ano daw ba ang mangyayari? Kung sakasakali. Ah. Hindi, ibig sabihin, hindi ho nakadepende kay V P Sara Duterte, ha? Pero tingnan ninyo yung kabig niya. Ulitin natin, ulitin natin. Ah, eto po. Malinaw na malinaw.
Po sa naturang ah, ma- supposed to be po imbitasyon kay V P Sara, ito ho bang December eleven inyo pong itinakdang ah, imbitasyon ad testificandum ay huli na po ito kung sakasakali po?
Ah. Ah, tinanong, ito bang imbitasyon nyo? Kasi hindi nga sumipot si V P Sara nung una. Ito na ba'y huli ninyong imbitasyon kay V P Sara Duterte? So, wala hong ano, walang, uh, yung sagot, nakadepende ho sa otoridad. Nakadepende ho kay direktor. Nakadepende ho sa boss ni direktor. Hindi ho nakadepende kay V P Sara Duterte. Pero tingnan ninyo yung sagot ni N B I Director, ha?
O meron pa hong palugit na isa pa?
Ah, de- depende po sa mangyayari sa December eleven. Kung ah, mayroong pasabi again si Pers- ah, si
Si, si ano? <laughs> Si, kung may pasabi daw, si, anong pasabi? Si Purse? Anong Purse? Sinong Purse yan? Dito, booking na booking. Kung may pasabi si Purse, ito ah, yung word na ginamit niya, pasabi, ibig sabihin, may utos.
Si National Bureau of Investigation Director James Santiago ay nagsumite ng kanyang irrevocable resignation kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior na binanggit ang isang tila orchestrated na hakbang upang masira ang kanyang reputasyon. Sinabi ni Santiago na nagsimula ang smear campaign matapos niyang ialok ang kanyang courtesy resignation bilang tugon sa naunang direktiba ng Pangulo. Sa kanyang liham ng pagbibitiw, binigyang diin ni Santiago ang kanyang pagsisikap na linisin ang kawanihan, kabilang ang pag-abolish sa Special Task Force at paglilinis ng mga nagkakamali na ahente. Binigyang diin din niya ang mga kamakailang entrapment operation laban sa mga tiwaling opisyal bilang patunay ng kanyang pangako sa reforma, sa kabila ng kanyang track record bilang dating hukom, prosecutor, at sharpshooter. Sinabi ni Santiago na hindi na niya maaaring payagan ang i mga masasamang interes na paitimin ang kanyang pangalan. Ang kanyang pagbibitiw ay magkakabisa kaagad pagkatapos ng paghirang sa kanyang kahalili.